Nararamdaman mo ba na may isang makapangyarihang pagbabago na nakatambad sa iyong buhay? Isang pagbabago na kayang baguhin ang lahat. Marahil, ngayon na ang araw na tinatawag ka ng uniberso. Hindi ka nanonood dito ng aksidente, may mensahe para sa iyo. Isang simpleng hakbang, isang ritual na ipinasa mula sa mga ninuno, maaaring ang susi sa pagbubukas ng mga biyayang matagal mong hinihintay. Ang kailangan mo lang ay ang paniniwala at tiwala sa mga senyales na ipinapadala ng uniberso. Handa ka na bang makita ang pagbabago ng iyong buhay? Nagsisimula na ito. Ang buhay ay puno ng mga senyales, mga iba na ating napapansin, at mga iba naman na binabalewala natin. Pero, paano kung ang uniberso ay patuloy na nagtatanong sa iyo ng isang bagay? Paano kung ang mga sagot sa iyong pinakamalalim na hangarin ay nakatago sa harap mo, naghihintay lang na magtiwala ka sa kanila? Hindi lang ito isang kwento. Ito ay tungkol sa iyo, sa iyong paglalakbay, at sa kapangyarihan na nasa iyong mga kamay. Ang ritual na ating tatalakayin ay higit pa sa isang tradisyon, ito ay isang landas tungo sa pagpapamanifesto ng buhay na matagal mo nang pinapangarap. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang ating mga hakbang, gaano man kaliit, ay may malalim na koneksyon sa plano ng uniberso para sa atin. At minsan, ang kailangan lang ay isang simpleng aksyon, halimbawa, ang maglagay ng dahon sa ilalim ng iyong unan, upang gisingin ang daloy ng kasaganaan, pag-ibig, at kaligayahan. Handa ka na bang malaman kung paano ang maliit na ritual na ito ay magdadala ng pagbabago na iyong hinahanap? Ang kahalagahan ng ritual. Sa kulturang Filipino, ang mga ritual ay hindi simpleng mga aksyon, sila ay mga banal na daan na nag-ugnay sa atin sa mga divine na puwersang gumagabay sa ating mga buhay. Bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may malalim na espiritual na kahalagahan. Ang ritual ng paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng unan ay hindi lang tungkol sa isang dahon o unan. Isa itong banal na hakbang ng paggising, isang simpleng ngunit makapangyarihang hakbang na nag-aalin sa iyo sa daloy ng uniberso. Sa tradisyong Filipino, ang balanoy o bayabas, dahon ng guava, ay pinaniniwalaang may malakas na espiritual na enerhiya. Karaniwang ginagamit ang halamang ito sa mga ritual upang makaakit ng positibong enerhiya, magandang kapalaran, at pati na rin ng pag-ibig. Ang mga dahon nito ay itinuturing na mga simbolo ng pagpapagaling, proteksyon, at mga biyaya. Sa paglalagay ng dahon sa ilalim ng iyong unan, hindi ka lang sumusunod sa isang tradisyon, ikaw ay kumakalap ng sinaunang karunungan mula sa ating mga ninuno, na naniniwala na ang mga ganitong aksyon ay maaaring mag-anyaya ng enerhiya na kailangan upang magbago. Ang unan ay kumakatawan sa pahinga, isang lugar kung saan tayo nagpapasakop sa uniberso. At kapag tayo ay nagpapahinga, binubuksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang mga mensaheng ipinapadala sa atin ng mundo sa paligid natin. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagtulog, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga pangarap sa realidad na nais mong likhain.
Ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay isang direktang imbitasyon sa uniberso na dalhin sa iyo ang mga magagandang bagay na nararapat sa iyo, kapayapaan, kasaganaan, at gabay. Ang ritual na ito ay may mahalagang papel din sa pagpapahayag ng iyong mga hangarin. Kapag nagtitiwala ka sa ritual, kapag naniniwala ka sa kanyang kapangyarihan, ipinapakita mo sa uniberso na handa ka ng tumanggap. Sa pagtangkilik sa mga senyales at enerhiya ng dahon ng balanoy, binubuksan mo ang mga pinto patungo sa iyong tadhana. Isa itong imbitasyon para sa kasaganaan na pumasok sa iyong buhay. Ang pagpapahayag ng hangarin ay hindi lang tungkol sa pagnanais, ito ay tungkol sa paggawa ng mga tiyak na hakbang upang ipahayag ang iyong mga hangarin sa uniberso. Ang aksyon ng paglalagay ng dahon sa ilalim ng iyong unan ay nagpapadala ng mensaheng iyon. Habang ipinapahinga mo ang iyong ulo sa unan ngayong gabi, isipin ang dahon bilang isang tulay sa pagitan mo at ng iyong pinakamalalim na hangarin. Isa itong pisikal na representasyon ng mga hindi nakikitang puwersang laging gumagalaw sa iyong pabor. Nakikinig ang uniberso, at ang ritual na ito ay isang senyales na handa ka ng tumanggap ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Ngunit tandaan, ang pananampalataya at tiwala ang susi. Kung walang paniniwala sa ritual, kung walang tiwala sa proseso, nananatiling hindi kumpleto ang koneksyon. Hindi ka lang gumagawa ng ritual, ikaw ay kumakalap sa isang mas malaking bagay, isang bagay na sinauna, isang bagay na kosmiko. Kapag yakapin mo ang hakbang na ito ng may bukas na puso, magsisimula ng gumalaw ang uniberso sa iyong pabor. Isa itong makapangyarihang hakbang ng pagtitiwala, isang hakbang na maggagabay sa iyo patungo sa buhay na matagal mo nang hinihintay. Alam ng uniberso ang iyong mga hangarin, ngunit kailangan mong ipakita na handa kang mag-alin sa daloy nito. Ang simpleng ritual na ito ang susi sa pagbubukas ng pagbabago na iyong hinahanap. Ang kosmikong puwersa at tadhana. Bawat aksyon na ating ginagawa, bawat desisyon na ating pinipili, ay hindi lamang basta isang desisyon, ito ay bahagi ng mas malawak na kosmikong disenyo. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na hindi tayo naglalakbay sa buhay ng mag-isa, kundi tayo ay bahagi ng isang malawak at magkakaugnay na uniberso. Nauunawaan ito ng ating mga ninuno na alam nilang ang uniberso ay palaging nagpapadala ng mga senyales, gumagabay sa atin patungo sa ating tunay na landas. Ang ritual ng paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay isa sa mga senyales na ito, isang mensahe sa uniberso na ikaw ay handang tanggapin ang mga enerhiya na inihanda para sa iyo. Makikita mo, ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan. Hindi nito palaging ibinibigay sa atin ang ating nais, ngunit ibinibigay nito ang kailangan natin upang mag-grow, mag-evolve, at matupad ang ating tadhana. At minsan, ginagamit ng uniberso ang mga banayad na senyales, tulad ng simpleng paglalagay ng isang dahon, upang tayo ay itulak sa tamang direksyon.
Ang ritual na ito ay isang imbitasyon upang kumonekta sa mga kosmikong puwersa sa paligid mo, mga puwersa na palaging gumagalaw sa iyong pabor, kahit na hindi mo ito palaging nakikita. Sa mundo ng astrolohiya, ang pagkakaalin ng mga bituin at planeta ay may epekto sa ating mga buhay sa mga paraang hindi natin palaging nauunawaan. Bilang isang Filipino, marahil narinig mo na ang iyong mga lolo't lola na nagsasalita tungkol sa mga bituin at planeta na parabang sila'y mga buhay na nilalang na nagmamasid sa atin at gumagabay sa atin. Ang paniniwalang ito sa mga celestial na puwersa ay ipinasa mula sa mga ninuno na nagpapaalala sa atin na ang uniberso ay buhay na puno ng enerhiya. Katulad ng mga phase ng buwan, ang iyong buhay ay may mga phases din. May mga pagkakataon na ang lahat ay parang aligned, at may mga pagkakataon na ang mga bagay ay tila hindi tiyak. Ngunit kahit sa mga panahong iyon, ang uniberso ay palaging naghahanda sa iyo para sa susunod. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ritual ng paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, inialign mo ang iyong sarili sa kosmikong daloy ng tadhana. Ang dahon ay kumakatawan sa isang bukas na pinto, isang portal ng mga enerhiya na handang pumasok sa iyong buhay. Isang paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malaki, banal na plano. Hindi lang ito tungkol sa pagtanggap ng iyong nais, ito ay tungkol sa pagtanggap sa kung ano ang alam ng uniberso na pinakamabuti para sa iyo. Ang simpleng hakbang na ito ay isang makapangyarihang pahayag sa uniberso, naniniwala ako sa iyong plano para sa akin, at ako ay handang tumanggap ng mga biyaya na inihanda mo para sa akin. Ang ideya ng tadhana sa kulturang Filipino ay malalim na konektado sa paniniwala na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Kapag inilagay mo ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, inaako mo na may plano ang uniberso para sa iyo. Maaaring hindi mo nauunawaan kung bakit nangyayari ang mga bagay sa ganitong paraan, ngunit magtiwala ka na ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong tunay na layunin. Ang iyong buhay ay hindi isang serye ng mga random na pangyayari, ito ay isang serye ng mga banal na interbensyon na maingat na idinisenyo upang gabayan ka patungo sa iyong mas mataas na sarili. At tulad ng mga dahon ng balanoy na umaabot patungo sa kalangitan, ikaw rin ay abot kamay ang mga bituin, ang mga pangarap na dati tila abot langit. Ang uniberso ang naglagay ng mga pangarap na iyon sa iyong puso para sa isang dahilan, at ngayon, panahon na para yakapin ang iyong kapangyarihan at angkinin ang mga iyon. Ang ritual na iyong isinagawa ay paraan ng uniberso upang sabihin, panahon na para tanggapin ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Isa itong tawag sa aksyon, isang banayad na hudyat na ito na ang iyong panahon. Ang kosmikong sayaw sa pagitan mo at ng uniberso ay hindi isang simpleng pagkakataon. Bawat bituin, bawat galaw sa kalangitan, ay bahagi ng iyong kwento. Ang mga bituin ang iyong mga tahimik na gabay na nagpapakita ng daan, na bumulong ng mga sagot sa pinakamalalim mong katanungan. Ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang makapangyarihang senyales na handa ka nang yakapin ang daloy ng uniberso at magtiwala sa plano na nakalaan para sa iyo.
Kaya't habang ipapahinga mo ang iyong ulo sa unan ngayong gabi, alalahanin ito, ang uniberso ay inialiin ang lahat ng bagay para sa iyong pabor. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga puwersa ng tadhana ay gumagalaw na gumagabay sa iyo patungo sa pagbabago na iyong hinahanap. Ang ritual na ito ay simula pa lamang ng pagbabagong magdadala sa iyo ng buhay na nakalaan para sa iyo. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa mga bituin. At higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Mga senyales, simbolo, at pagpapahayag. Sa paglalakbay ng buhay, madalas tayong ginagabayan ng mga senyales at simbolo na lumilitaw sa paligid natin. Ang kulturang Filipino ay mayaman sa mga paniniwala ukol sa mga senyales, mula sa bulong ng hangin hanggang sa maliliit na pagbabago sa ating mga iniisip. Tinuturuan tayo mula sa pagkabata na maging mapanuri sa mga senyales na ito, at magbigay pansin sa mga bagay na tila kakaiba at hindi dapat balewalain. Hindi lang ito pamahiin, ito ay isang uri ng espiritual na kamalayan, isang paraan ng pagkonekta sa banal na enerhiya na dumadaloy sa bawat sandali ng ating buhay. Sa kontekstong ito, ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay hindi lang isang bagay, ito ay isang simbolo. Isa itong banal na handog sa uniberso, isang senyales na bukas ka na upang tanggapin ang mga biyayang naghihintay sa iyo. Mahalaga ring tandaan na ang pagpapahayag ay hindi isang pasibong proseso, nangangailangan ito ng iyong aktibong partisipasyon. Maaaring ipadala ng uniberso ang lahat ng senyales sa mundo, ngunit nasa sa iyo kung paano mo ito makikilala at kikilos. Ang mga senyales at simbolo ay dumarating sa atin sa maraming paraan, maaari silang magpakita bilang mga numero, kulay, hayop, o kahit mga panaginip. Madalas naniniwala ang mga Filipino na kapag nakatagpo tayo ng partikular na hayop o paulit-ulit na numero, ito ay isang mensahe mula sa espiritual na mundo. Halimbawa, ang paru-paro ay maaaring ituring na simbolo ng pagbabago, habang ang biglaang pagdapo ng hangin ay maaaring ituring na senyales ng pagbabago. Ang mga senyales na ito ay personal, natatangi sa bawat isa, ngunit lahat sila ay may parehong mensahe: ikaw ay nasa tamang landas, at ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa iyong layunin. Kapag inilagay mo ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, iniimbitahan mo ang mga senyales na ito sa iyong buhay. Gumagawa ka ng isang malay na desisyon upang magbigay pansin sa mga maliliit na pagbabago sa paligid mo, ang pakiramdam ng hangin, ang mga ideya na dumadaan sa iyong isipan, at ang mga simbolo na lumilitaw sa iyong buhay. Ang mga senyales na ito ay hindi basta random. Bahagi sila ng isang malaking disenyo, isang kosmikong palaisipan na tanging ikaw lamang ang makakaunawa ng buo. Ngayon, habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, panahon na upang magbigay pansin sa mga senyales na magsisimulang lumitaw. Maaaring kasing simple ito ng isang tawag mula sa isang matagal ng kaibigan, isang aklat na mahulog sa iyong kandungan, o isang panaginip na tila tanging ikaw lang ang tinutukoy.
Ito ang mga bulong ng uniberso, gumagabay sa iyo patungo sa susunod na hakbang ng iyong tadhana. Ang susi ay ang magtiwala sa mga senyales na ito, kahit pa ito ay tila maliit o hindi mahalaga. Sa espiritualidad ng mga Filipino, tinuturuan tayo na huwag baliwalain ang isang senyales, gaano man ito kaod o kamisteryoso. Sila ang mga mumo ng tinapay na maghahatid sa atin sa ating pinakamataas na layunin. Ang pagpapahayag ay gumagana sa parehong paraan. Hindi ito tungkol sa pagpipilit ng iyong kalooban sa uniberso, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga nais sa enerhiya ng mundo sa paligid mo. Ang pagpapahayag ay sining ng pagtitiwala sa proseso, ng paniniwala na ang uniberso ay alam kung ano ang pinakamahusay para sa iyo, kahit na hindi palaging ito ang itsura ng iyong inaasahan. Ang ritual ng paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay isang pisikal na pagpapahayag ng iyong paniniwala na ang pagbabago ay posible. Isa itong pahayag ng pagtitiwala, pagtitiwala na ang uniberso ay iniayos ang mga bagay sa iyong pabor, kahit na hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Sa kulturang Filipino, ang pananampalataya ay may mahalagang papel sa pagpapahayag. Naniniwala tayo na kapag may pananampalataya tayo sa proseso, ang uniberso ay tumutugon ng kasaganaan. Hindi ito tungkol sa paghihintay na mangyari ang isang bagay, ito ay tungkol sa aktibong pakikilahok sa proseso ng paglikha. Habang higit mong pinaniniwalaan ang mga senyales, mas maraming pinto ang bubuksan ng uniberso para sa iyo. Kapag naniwala ka sa posibilidad ng pagbabago, magsisimula itong dumating sa iyong buhay. At dito nagaganap ang mahika, ang pagpapahayag ay hindi lang tungkol sa pagtanggap ng iyong nais, kundi tungkol sa pagiging tao na karapat-dapat tumanggap nito. Sa paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, ikaw ay simbolikong nag-aalin ng iyong sarili sa enerhiyang ito. Isa itong tawag sa uniberso na ikaw ay handa, na naniniwala ka sa kapangyarihan ng pagpapahayag, at na nagtitiwala ka sa mga senyales na maggagabay sa iyo sa iyong landas. Bawat pagkakataon na ipapahinga mo ang iyong ulo sa unan na iyon, pinapalakas mo ang iyong paniniwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo, na hindi ka nag-iisa, at na ikaw ay nasa tamang landas. Kaya, habang nagpapatuloy ka, panatilihin bukas ang iyong puso sa mga senyales at simbolo na magpapakita sa iyong buhay. Magtiwala sa mga bulong ng uniberso, at alamin na ang mga ito ay naggagabay sa iyo patungo sa lugar na nararapat para sa iyo. Ang ritual na isinagawa mo ngayon ay hindi lang isang tradisyon, ito ang simula ng iyong bagong buhay. Ang dahon ng balanoy ay ang unang hakbang sa pagbubukas ng iyong sarili sa gabay ng uniberso. Gawin mo ang hakbang na ito ng may tiwala, at panoorin kung paano magsisimula ang mga senyales at simbolo na mag-unfold, gumagabay sa iyo patungo sa hinaharap na matagal mong pinapangarap. Ano ang susunod na mangyayari? Habang ikaw ay nakaupo sa katahimikan ng gabi, at ang dahon ng balanoy ay mahinahon na nakalagay sa ilalim ng iyong unan, malamang ay iniisip mo, ano ang susunod na mangyayari?
Nagsimula ka na sa unang hakbang ng isang paglalakbay ng pagbabago, ngunit ano nga ba ang tunay na ibig sabihin ng paglalakbay na ito? Paano tutugon ang uniberso sa iyong tiwala, pananampalataya, at kahandaang makipag-ugnay sa kanyang daloy? Ang sagot ay simple, pagbabago. Ang uniberso ay patuloy na gumagalaw, laging nagbabago at muling ino-align upang tayo'y dalhin ng mas malapit sa ating tunay na layunin. Maaaring magmukhang walang nangyayari sa una, ngunit magtiwala ka na sa likod ng mga eksena, ang mga puwersa ay nagsisimula ng magtrabaho. Katulad ng dahon ng balanoy, na tahimik na nakalagay sa ilalim ng iyong unan, ang iyong mga hangarin ay pinapalago sa hindi nakikitang mundo. Ang mga binhing iyong itinanim sa pamamagitan ng iyong paniniwala, ritual, at mga intensyon ay nagsisimula ng mag-ugat. Ang uniberso ay nakikinig, at ito ay naghahanda upang gawing realidad ang iyong mga pagpapahayag. Kapag nagsasagawa tayo ng mga ritual tulad nito, hindi lang tayo nag-imbita ng positibong enerhiya, kundi pati na rin ng isang pagbabago sa ating personal na tadhana. Madaling baliwalain ang kahalagahan ng maliliit na aksyon na ito, ngunit sa malaking plano ng uniberso, kahit ang pinakamaliit na pagbabago ay maaaring magpasimula ng isang ripple effect na magdudulot ng malalaking pagbabago. Ang aksyon ng paglalagay ng dahon sa ilalim ng iyong unan ay higit pa sa isang simbolo, ito ay isang banal na hakbang ng kahandaan. Binuksan mo na ang pinto patungo sa mga bagong posibilidad, at ngayon, ang uniberso ay naghahanda ng gabayan ka rito. Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala tayo na ang mga bagay na ating ninanais ay hindi nangyayari sa isang iglap. Ang pagbabago ay tumatagal ng panahon, at ang mga puwersang gumagalaw sa uniberso ay madalas magtrabaho sa mga misteryosong paraan. Ngunit ang pasensya ay susi. Katulad ng dahon ng balanoy na tahimik na nakalagay sa ilalim ng iyong unan, gayon din ang mga binhi ng iyong mga hangarin na nakatago sa kosmikong lupa, handang mamulaklak. Inaalin ng uniberso ang lahat ng bagay upang dalhin ka ng mas malapit sa iyong mga pangarap, ngunit ito ay magaganap sa tamang panahon. Magtiwala sa proseso kahit na ang mga resulta ay hindi agad makikita. Sa mga darating na araw, maaaring magsimula kang mapansin ang mga maliliit na pagbabago. Marahil ay may taong papasok sa iyong buhay na magdadala ng mga sagot na iyong hinahanap. O baka may pagkakataon na lilitaw mula sa wala, halos parang itinakda na mangyari. Ito ang mga senyales na ang uniberso ay gumagalaw, naghahanda ng daan para sa iyo. Maaaring hindi mo pa makita ang buong larawan, ngunit tandaan na ang lahat ay nagkakasama-sama. Lahat ito ay bahagi ng plano, at ang susunod na mangyayari ay higit pa sa anumang iyong naisip. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay na ang pagbabago ay hindi palaging agarang.
Madali tayong mawala ng pag-asa kapag hindi agad nakikita ang mga resulta, ngunit ang pagbabago ay madalas dumating sa hindi inaasahang anyo. Ang dahon ng balanoy ay simbolo ng pasensya. Ang kapangyarihan nito ay hindi nasa sandali ng paglalagay nito, kundi sa oras na kinakailangan ng uniberso upang tumugon. Minsan, kailangan ng uniberso ng panahon upang ialiin ang mga piraso ng iyong palaisipan, upang dalhin ang mga tamang tao, pagkakataon, at mga kalagayan sa iyong buhay. At katulad ng pagtatanim ng binhi, ang paglago na nangyayari sa ilalim ng lupa ay madalas hindi nakikita hanggang sa oras na ito ay sumabog sa mundo. Ano ang susunod na mangyayari ay hindi lang pagbabago, ito ay isang transformasyon. Malapit mo nang makita na ang iyong buhay ay magsisimulang mag-alin sa iyong pinakamalalim na hangarin. Maaaring magbago ang mga relasyon, maghihilom ang mga sugat ng nakaraan, at ang mga bagay na dati ay tila imposibleng mangyari ay magsisimulang magkasunod. Ito ang paraan ng uniberso upang ipakita sa iyo na karapat-dapat ka sa lahat ng biyaya na papasok sa iyong buhay. Ngunit may isa pang katotohanan, kasama ng transformasyon ang responsibilidad. Ang uniberso ay gagabayan ka patungo sa buhay na nararapat para sa iyo, ngunit nasa sa iyo ang pagtanggap sa mga pagbabagong ito, ang pagyakap sa bagong bersyon ng iyong sarili. Ito ay panahon ng paglago, ng pagtanggap sa iyong tunay na kapangyarihan. Habang nagpapatuloy ka, tandaan na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay bahagi ng mas malaki, kosmikong plano. Bawat desisyon, bawat aksyon, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong pinakamataas na tadhana. Kaya, ano ang susunod na mangyayari? Ang sagot ay simple, lahat ng iyong hinihintay. Habang nagtitiwala ka sa proseso, habang patuloy na tinatanggap ang mga senyales at simbolo, ang uniberso ay gagabayan ka patungo sa buhay na nakaalin sa iyong pinakamataas na kabutihan. At bagamat ang paglalakbay ay maaaring mahaba at puno ng hindi inaasahang liko, alamin ito, ang pinakamaganda ay nararapat pang mangyari. Sa pagtatapos ng banal na paglalakbay. Habang malapit na tayong magtapos sa banal na paglalakbay na ito, mahalaga na magmuni-muni sa mga bagay na nahayag. Ang ritual ng paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan ay hindi lang isang simpleng aksyon, kundi isang makapangyarihang pahayag sa uniberso. Isang sandali ng koneksyon, isang sandali kung kailan inialin mo ang iyong mga hangarin sa mas malawak na kosmikong daloy. Sa espiritualidad ng mga Filipino, nauunawaan natin na ang bawat bagay na ginagawa natin, gaano man kaliit, ay may layunin. At ang ritual na ito, gaano man ito kasimple, ay nagpasimula ng mga puwersang magdadala ng transformasyon sa iyong buhay. Narinig ng uniberso ang iyong tawag at ito ay tumutugon. Ang mga senyales ay magsisimulang magbukas, at magsisimula mong mapansin ang mga pagbabago sa iyong buhay, mga maliit na pagbabago sa simula, at unti-unting magiging malalaking biyaya na matagal mo nang hinihintay.
Tandaan, hindi minamadali ng uniberso ang mga bagay. Gumagalaw ito ayon sa sariling takdang panahon, inilalabas ang mga sagot at oportunidad kapag ikaw ay handa na upang tanggapin ito. Ang pasensya ay susi, ngunit tiyak, darating ang iyong oras. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, magtiwala ka na hindi ka nag-iisa. Ang mga ninuno, ang uniberso, at ang mga banal na puwersa ay laging nasa iyong tabi, gumagabay sa iyo patungo sa iyong tadhana. Ang dahon ng balanoy ay hindi lamang isang ritual, ito ay iyong imbitasyon upang sumunod sa daloy ng kasaganaan ng uniberso. Ang bawat hakbang na iyong gagawin mula rito ay bahagi ng banal na landas na nakatakda para sa iyo. Kaya, habang nagpapahinga ka ngayong gabi, at ang dahon ay nakalagay sa ilalim ng iyong unan, alalahanin ito, ikaw ay naroroon kung saan ka talagang nararapat. Ang uniberso ay naghahanda ng isang pambihirang bagay para sa iyo, at ang tanging hinihiling nito ay magtiwala ka sa proseso, yakapin ang mga senyales, at maging bukas sa mga biyayang paparating. Ang iyong transformasyon ay nagsimula na, at malapit nang magbukas ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo akalaing mangyayari. Magtiwala ka sa iyong paglalakbay. Magtiwala ka sa uniberso. At malaman mo, nang walang pag-aalinlangan, na ang nakalaan para sa iyo ay palaging makararating sa iyo.